Hello mga ka-Kingpins, bagyo nga ngayong araw sa amin kaya tara samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Naramdaman nga ngayon namin ni Mister na napakalakas na nga ng hangin at ulan. Kaya nga bumangon agad kami para i-check nga ang pasilyo, baka nga basa na. Hindi nga kami nagkamali ng iniisip ni Mister at ayan nga ang lakas nga ng hangin at pumapasok na nga ang tubig. Pinahawakan niya nga dyan sa akin ang plastic na itatakip nga dyan para nga igantaker at hindi matanggal. Hindi nga namin inaasahan ni Mister na ganito pala kalakas ang hangin at ulan kaya hindi nga kami nakapag-prepare. Sabi nga namin ni Mister dapat nga kahapon pa nga tayo dito nag-ayos. Dapat talaga hindi tayo maging kampante sa lahat ng bagay at masasaktan ka lang kapag niloko ka niya, charot. Kahit nga nag-cover na kami dyan ng plastic at ayan nga pumapasok pa rin nga ang ibang tubig. Nahihirapan nga dito si Mister Magantaker at ang lakas nga ng hangin. Ito nga sakto pa nga paggamit ni Mister ng gantaker at wala palang bala. Nagpatulong nga ulit siya dyan sa akin, hawakan ko nga ang plastic at hahanapin pa nga niya kung saan nakalagay ang mga bala. Natatawa nga kami dyan sa mga bata sa labas at nag-i-enjoy nga sa paliligo kahit nga bagyo. Nagpapaalam nga din yung mga anak ko dyan na maligo sa ulan pero hindi ko nga sila pinayagan at baka nga may mga lumilipad nga na matatalim na bagay. Isa nga ako sa mga nanay na praning nga at advance nga mag-isip. Nahanap na nga ni Mister ang bala ng gantaker at ayan nga ay nakabit na nga niya sa wakas. Hindi pa nga yan natatapos si Mister at kakabitan pa nga niya dun mamaya sa kabila. Ayan nga ang bubong ng aming pinaglulutuan, ang dami ngang mga anik-anik sa taas na nakapatong. At ayan nga ang bubong ng aming food cart. Nanghihinayang nga na naman ako at wala na naman nga kaming benta dahil nga sa bagyo. Ganito talaga mga ka-kingpins kapag food cart nga ang negosyo mo, kapag nga maulaan ay wala ngang benta. Sabi nga namin ni Mister, ano ba to, kapag sobrang init nga ay matumal nga naman ang benta at kapag sobrang ulan nga naman ay wala na namang ang benta. Ayan nga ang aming langka, dinuduyan nga sa sobrang hangin. Sabi ko nga wag sana namang mahulog lahat ng bunga at hindi nga namin kakayahing lutuin lahat. Inaantay pa nga namin na huminog yan at namimiss na nga namin kumain ng hinog na langka. Ito nga si Mister dito sa kabila nga at nagala Spider-Man na nga siya sa pagkabit nga ng plastic. Ang hirap talaga maging mahirap. Charot. Madalas ko nga talaga itong itanong sa sarili ko kung kailan ba talaga kami magkakaroon din ng sariling bahay. Ayan nga ang mga bata, tumutulong na nga sa paglalampaso nga ng sahig at ang dami ngang tubig. Bumaba na nga kami ni Mister dito sa tindahan para nga ayusin din at pinasok nga din ng ulan. Pinunasan ko na nga dyan ang mga paninda ko at ang estante at medyo nga nabasa. Natatawa nga ako dyan at sabi ko nga kay Mister at ay bagyo lang pala ang dahilan para mawala nga ang mga alikabok dito. Kumot na nga ang ginamit ko dyan pagpunas para nga matanggal nga lahat ng tubig. Pinupunasan nga dyan ni Mister ang pangsara nga sa tindahan at isasara nga muna namin para hindi nga pasukin na ng tubig. Sa oras na ito ay sarado na nga ang tindahan kaya madilim na nga dito plus brown out pa nga. Pinupunasan ko na nga dyan ang sahig at basa nga at ayan nga ang dami ko ngang nakuhang mga kalat. Pagkatapos ko nga maglampaso dyan at wawalisan ko naman nga yan. Ayan nga si kuya, kinakabitan nga ng sako ang pinto nila at pumapasok din nga sa kanila ang tubig. Nag-request nga kami kay mama na lutuan nga kami ng lugaw at baka Gutom na nga ang mga bata at busy pa nga kami ni Mister.
Mab
Buti na lang nga si Mama at maunawain naman nga at sinusunod nga ang aking request.
Mapagmahal
Mahal din naman kasi ito sa kanyang mga apo at ayaw niya nga na nagugutom at nalilipasan nga ng kain ang mga apo niya.
Ayan
Nga si Mister pinupunasan nga ang aming freezer at tinutuluan nga at may butas na nga ang mga bubong ng aming nilulutuan dito.
At
Ayan nga si Mister, tingnan nyo, pinagkape ko lang nga at sobra na ngang saya agad. Grabe nga ang ngiti.
Nawala
Wala nga daw ang pagod niya dahil sa kape, char.
At
Dahil nga brownout dito sa amin, ginamit nga namin ang battery at inverter para nga meron kaming wifi.
Mab
Buti na lang nga at meron kaming ganito at may backup nga kapag brown out.
Nag
Kakape na nga at kumakain na nga kami dito ng lugaw mga ka-kingpins. Kain po tayo.
Lord.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin mga ka-kingpins. Bukas naman ulit.